Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang Pasada Alas siyete, maghahatid sa inyo ng balita at impormasyon sa Bangsamoro Region. Mariing kinondena ni Bangsamoro Chief Minister Abdulraof Macacua ang insidente ng pagpatay sa Barangay Malinan, Kidapawan City na nagresulta sa pagkasawi ng pitong katao, lima mula sa Moro Islamic Liberation Front at dalawa mula sa Moro National Liberation Front. Nanawagan ang Chief Minister ng isang masusi at agarang investigasyon upang matukoy ang mga totoong pangyayari, mapanagot ang dapat managot at matiyak na nasusunod ang due process. Hinikayat niya ang law enforcement units, peace process mechanisms, lokal na pamahalaan at oversight bodies na magsagawa ng investigasyon ng may integridad. Nagpaabot din siya ng pakikiramay sa mga naulilang pamilya at inatasan ang mga kaukulang opisina ng Bangsamoro Government na magbigay ng kinakailangang tulong. Nanawagan si Chief Minister Macacua sa publiko na manatiling kalmado, iwasan ang pagpapakalat ng hindi beripikadong impormasyon at hayaang umusad ang investigasyon. Pinagtibay niya ang pangako ng pamahalaan sa kapayapaan, kaayusan at moral governance. Sa layunin nitong mapahusay ang serbisyong pangkalusugan para sa Bangsamoro, muling nagkaloob ng ayudang medikal mula sa Bangsamoro Government ng sampung milyong piso na pondo sa Datu Blah T. Sinsuat District Hospital. Ang naturang pondo ay isang malaking tulong upang matugunan ang dumaraming bilang ng mga pasyente sa D B S H D. Partikular na inilaan ang pondo upang direktang matulungan ang mga pasyenteng nangangailangan, lalo na ang mga walang sapat na kakayahang pinansyal. Ang Datu Blah T. Sinsuat District Hospital ay naging partner hospital noong two thousand nineteen. Sa kasalukuyan, umabot na sa five thousand seventy-four ang mga kababaihang nakabenepisyo, two thousand five hundred thirty-three naman sa kalalakihan at three thousand seven hundred seventy-seven sa mga batang edad fifteen pababa at umabot na rin sa ten thousand nine hundred ninety-seven ang mga pasyenteng nakauwi na may zero balance bill o walang binayaran ni piso sa ospital. Sa tuloy-tuloy na pagtutulungan ng AMBaG at mga partner hospital, mas napapalawak ang serbisyong nakatuon sa kapakanan ng mga mamamayan. Ang bawat pisong inilalaan ay patunay ng kalinga at serbisyo ng Bangsamoro Government tungo sa mas matatag na sistemang pangkalusugan sa loob at labas ng rehiyon.
Masaya si Member of Parliament Attorney Naguib Sinarimbo sa pagkakatayo ng public market on stilt o nasa ibabaw ng dagat sa Sitangkai sa Tawi-Tawi. Isang pangarap lamang noon ang magkaroon ng isang public market sa ibabaw ng tubig o dagat sa bayan ng Sitangkai sa Tawi-Tawi. July twenty twenty-two, isinagawa ang groundbreaking ceremony para sa proyektong ito ng Minister of the Interior and Local Government noong nakaupo pa bilang minister si M P Sinarimbo. Ngayon, naitayo na ito at maaari nang gamitin ng mga residente sa lugar. Ang stilt design, ayon kay Member of Parliament Attorney Naguib Sinarimbo na personal na bumisita sa lugar, ay nakikibagay umano sa aktual na kondisyon ng isla kung saan ang komunidad ay naitayo sa mga bahay na gawa sa kahoy o konkretong poste sa ibabaw ng tubig. Tiniyak din umano noon ng opisyal na ang mga proyektong tulad nito ay makakatulong sa pagpapabuti ng komunidad na nagsisiguro na ito ay angkop sa pamana ng kultura at ekonomiya ng lokalidad. Naging matagumpay at makabuluhan ang isinasagawang kauna-unahang Bangsamoro Children's Congress twenty twenty-five nitong November twenty-six sa Alnor Hotel and Convention Center na dinaluhan ng nasa tatlumpung batang delegado mula sa iba't ibang lalawigan ng B A R M M. Tema nito ang Project Childhood, Defend Their Rights, Invest in Their Future, na nagbigay diin sa mahalagang papel ng kabataan sa paghubog ng mas maunlad at ligtas na kinabukasan. Isinagawa ito bilang bahagi ng pagdiriwang ng Bangsamoro Children's Month. Sa unang araw ng aktibidad, paksa ukol sa Child Safeguarding and Protection Policy, U N Convention on the Rights of the Child, Climate Action, Online Sexual Abuse and Exploitation of Children, Juvenile Justice and Welfare Act o R A nine three four four at Child Protection at Gender-Based Violence Referral Pathway. Bilang kauna-unahang kongreso inilunsad sa ilalim ng Bangsamoro Children's Month, itinuturing itong mahalagang hakbang sa pagsusulong ng participatory governance para sa kabataang Bangsamoro. Sa kongresong ito, mismo ang mga bata ang naging pangunahing tinig ng nagbahagi ng kanilang karanasan, pananaw at saloobin na magsisilbing gabay sa pagbuo ng mas angkop at inklusibong mga programa para sa kanila. Magpapatuloy ang Bangsamoro Children's Congress hanggang November twenty-eight kung saan inaasahan na mas paiigtingin pa ang talakayan sa pamamagitan ng mga workshop, group discussions at iba't ibang collaborative activities. Agarang tulong ang ipinagkaloob ng Ministry of Social Services and Development sa pitong pamilyang naapektuhan ng pagsabog ng dinamita sa Barangay Tulay, Sulu nitong November twenty-four, twenty twenty-five.
Bawat isang apektadong pamilya ay tumanggap ng hygiene kit, cooking kit, jerry can at welfare goods na naglalaman ng twenty-five na kilo ng bigas, mga delata at instant coffee bilang paunang tulong sa kanilang pangangailangan sa gitna ng krisis. Bukod sa pamamahagi ng tulong, nagsagawa rin ang ahensya ng Emergency Shelter Assistance Assessment upang matukoy ang antas ng pinsala sa mga tahanan at mabigyang daan ang pagbibigay ng karagdagang tulong at angkop na interbensyon para sa kanilang agarang pagbangon. Dalawang individual ang nasawi at dalawa pa ang nasugatan sa insidente. Ang mga nasugatan ay agad nang nabigyan ng paunang lunas ng mga barangay health worker ng lugar. Sa kasalukuyan, pansamantalang nanunuluyan ang mga apektadong pamilya sa kanilang mga kamag-anak habang unti-unti nilang inaayos ang mga nasirang tahanan at sinisikap na makabangon mula sa sinapit na trahedya. Patuloy ang paghahatid ng agarang tulong at suporta ng M S S D sa mga pamilyang Bangsamoro na biktima ng kalamidad sa ilalim ng Emergency Relief Assistance Program bilang bahagi ng patuloy na pagsisikap ng pamahalaan na mapabilis ang pagbangon ng mga komunidad mula sa krisis. Samantala, tumanggap naman ng tulong pinansyal ang dalawampu't siyam na pamilyang naapektuhan ng malalakas na hangin at ulan dulot ng Intertropical Convergence Zone at Bagyong Tino. Sa ilalim ng programang Bangsamoro Critical Assistance for Indigents in Response to Emergency Situations ng Ministry of Social Services and Development noong November twenty-five, twenty twenty-five na ginanap sa Municipal Hall ng Sitangkai. Sa kabuuang bilang ng mga benepisyaryo, fifteen na pamilyang may ganap na nawasak na tahanan ang tumanggap ng tig ten thousand pesos, habang fourteen na pamilyang may bahagyang napinsalang bahay naman ang nakatanggap ng tig five thousand pesos bilang panimulang tulong sa kanilang pagbangon. Layunin ng tulong pinansyal mula sa programang B-Cares na maibsan ang mabigat na pasanin ng mga pamilyang sinaalang-alang ng kalamidad at na matulungan silang makapagsimula sa pagkukumpuni at rehabilitasyon ng kanilang mga nasirang tahanan bilang bahagi ng patuloy na pagsisikap ng pamahalaan na itaguyod ang mabilis na pagbangon ng mga komunidad na tinamaan ng sakuna. Formal nang lumagda sa isang Memorandum of Agreement ang Ministry of Environment, Natural Resources and Energy at Department of Environment and Natural Resources Region ten upang mas palakasin ang kolaborasyon sa pagitan nito at maisulong ng magkasama ang mga pagsisikap sa pangangalaga ng shared borders sa pagitan ng dalawang rehiyon. Ang naturang kasunduan ay nagtatag ng mas malakas na interregional na kooperasyon sa pangangalaga ng kagubatan at mas pinahusay na technical capacity building para sa mga field personnel sa pamamagitan ng Environmental and Natural Resources Academy.
Pinagtibay din nito ang koordinasyon sa pagbibigay proteksyon sa mga forested areas na nasa shared borders ng B A R M M at Region ten. Prioridad din ang sanib puwersang operasyon laban sa illegal logging, collaborative resource management, at mas pinalawak na technical training para sa mga field personnel. Binibigyang diin ng M O U ang parehong misyon ng dalawang ahensya na protektahan ang mga yamang kagubatan ng Mindanao at isulong ang sustainableng pag-unlad sa mga regional boundaries. Pagtiyak sa isang pinag-isang operational framework para sa pamamahala ng border forest, mas malakas na bilateral na pangako sa pag-iingat ng mga likas na yaman, pinahusay na ecological balance sa buong Mindanao, responsableng pangangasiwa ng mga shared forest ecosystem para sa mga susunod na henerasyon at pinaigting na kaligtasan, sustainability at proteksyon para sa kabuhayan ng mga border communities. Makakaapekto sa panahon sa ilang bahagi ng Mindanao ang localized thunderstorms. Sa pagtaya ng PAGASA, magdadala ito ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog sa ilang bahagi ng Mindanao. Pinapayuhan ng mga residente, lalo na sa mga mabababang lugar at malapit sa ilog, na maging alerto sa posibleng baha at landslide. Manatiling nakaantabay sa mga paalala ng PAGASA at BARMM Ready sa ating panahon ngayon. Sundan ang Facebook pages ng BARMM Ready at BARMM Ready Weather Update. Makikita rin ang mga hotline numbers ng BARMM Ready sa inyong screens. At yan ang mga balitang tampok sa Pasada Alas siyete. Para lagi pong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa B A R M M, i-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government na makikita sa inyong mga screens. Mapapanood nyo rin ang episode na ito ng Pasada Alas siyete sa YouTube page ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro dot gov dot p h. Ako po si Yana Sanday ng Bangsamoro Information Office. Naghahatid balita sa ngalan ng serbisyo publiko at moral governance. Maraming salamat po at pagpalain ang Bangsamoro.